Hello guys! Good morning! Gagawa po siya ng organic fertilizer. Gagawin niya po yun na organic fertilizer kasi magtatanim naman siya ng ampalaya. So yung dati niyang tanim kasi hindi na naulit. Pero, so ito, sakto naman guys, eh, tamang-tama na siyang i-harvest. Kaya ayan, kinuha niya yung puno. So ayan, tigas na siya. Antayin na lang namin na mahinog yan. O, di ba? Hindi na natin bibilhin sa palengke. Libreng-libre lang dito. Ganyan lang guys. Tatadtarin ng pinong-pino yung katawan ng saging. Yan yung po yung gagawin niyang organic fertilizer. Kasi plano naman niyang magtanim ng mga gulay-gulay. Kasi dati yung mga gulay na tinanim niya dyan sa taas, napakaganda. Kaso nga lang, nanghihinayang nga lang ako kasi nga eh, hindi na yun natuloy. Nahinto na yung tanim niya yun. Yung mga pataba niya dyan, doon eh, mga organic lang talaga. Nilagyan niya na ipa ng palay. Yung tuyo na, yung ano na. Ano pa nga ang ihalo mo dyan? Ha?
Daon kang ukay.
Ano nga ihalo mo dyan? Ano nga ihalo mo dyan?
Madre de cacao. Ito daon. Ano dyan, oh?
Ano pa nga ihalo mo?
Karton.
So yan guys, hahaluan niya po yan ng mga dahon-dahon. Yung ganun lang. Merong madre de cacao at meron din daw, hahaluan din daw ng karton. Ewan ko kung bakit kailangan haluan ng karton. So let's see guys kung anong mangyayari sa gagawin niyang organic fertilizer. So di ba, hindi na tayo bibili. Dito lang tayo sa kabukiran, eh, meron na tayong magagawang pampataba ng ating mga pananim. Abangan din natin yung kanyang lugar kung saan po siya magtatanim ng mga gulay. So dati kasi doon yun sa taas ng bahay namin. Ang tanim niya doon naman ay upo, ampalaya, at saka talong. So ngayon, ang itatanim naman niya ay ampalaya. And dadagdagan na niya ng madre de cacao.
Uy, di kulang mo kaya, de.
Kulang pa daw yan guys. Kaya kailangan pa niya maghanap ng saging. Yan. Kasi kulang pa yan. Pag na ano yan kasi, pag nabulok na yan, konti na lang yung matitira. So, kailangan niya ng maraming maraming saging. Maghahanap pa kami. Dapat yung ano na din, na tanggalan na ng, yung wala ng bunga, yung nakuhaan na ng bunga. Kasi sayang naman kung kukunin namin yung bago pa, magbubunga pa yun. So, pagkatapos niyan guys, ay ilalagay na yan sa sako. At hintayin naming mabulok. Hintayin naming mabulok yan.
So habang hinihintay namin na mabulok yan, ihahanda naman niya yung pagtataniman. So maghahanap pa kami ng lugar kung saan magandang pagtaniman ng gulay. Kasi yung ano dito sa amin eh, yung lupa medyo matigas. Kaya kailangan pa naming kumuha ng mga lupa na medyo maganda. Yung mga nabulok na dayami, saktong-sakto naman eh, tag-anihan. Kaya doon kami kukuha sa mga nabulok na din na dayami. So, yun, kukuha din kami ng ipa ng palay. So, manghihingi naman kami doon sa gilingan ng palay ng mga ipa. Kasi doon yung marami eh.
At ayun na nga, nagpatulong na nga siya sa akin na kumuha ng lupa para naman daw may ambag naman ako sa kanyang ginagawa, o di ba?
<laughs> So, ayun na guys, nilagay na po sa sako. Yung ilalim niya ay lupa. Layer by layer yan pala. Sa pinakailalim, lalagyan ng lupa. And then, ilalagay na din yon. Tapos, another layer naman, lalagyan ng ulit ng lupa. So, ayan. So, hintayin natin guys na mabulok siya. So, hopefully, within 1 month, ay mabulok na siya. So, abangan. Yan lamang guys. Thank you for watching.
Diyos ko, vlogger. Eh, ay, di oh.